Nakakaloka itong si K D Estrada at Alexa Ilacad, ha? Paano ba naman kasi panay lambingan? Well, kahit sino ay manggigigil sa kapugian talaga ni K D, kaya itong si Alex, Alexa ay napa, napapisil sa kanyang pisngi. Ang mga panay tuloy, nilanggam na. Oh.
Oo, alam mo lagi silang ganyan kahit yung paglabas nila sa P B B, talagang mahilig silang mag-live together, 'yan kumain, tapos nagpapa-cute, nagpapa-picture, para talaga silang mga ano, lovebirds.
Mm. Mm. Ayun, oh. Oh. Mm. Oo nga.
Pero ako ah, naniniwala ako na may something sa kanila.
Oo.
Di ba sinabi ni K D na
Oo nga, eh, hindi ko nga rin kasi maintindihan, eh, na parang yung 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 family nila 'di ba, family nila very close na, pero wala pa rin talagang
Oo.
wala.
pag-amin ang nangyayari.
Pero di ba, sabi nga, di ba, action speaks louder than words. Yung mga pagpisil-pisil, yung parang nanggigigil, di ba?
Ay, ang sarap. Ikaw, di ba, ang sarap pag pinipisil-pisil ka, di ba?
Magjowa na yon. O, kap-, minsan kapag ka mahal mo isang tao, hindi lang pisil-pisil.
Mm-mm. Ikaw, Mildred, pinisil-pisil ka na ba?
Alam mo, ginaganon-ganon yung buhok, eh.
<laughs> Oh, oo, ayan, no.
Ginaganon-ganon yung buhok, di ba? Ganon yung pagka ginanon-ganon yung
Oh, ayun oh.
Ang gwapo ni K D.
buhok, magjowa. Swerte nga ni Alexa, ang gwapo-gwapo ni K D, pero mas bata sa kanya ng ilang taon lang naman.
Mm.
At bagay naman sila, in fairness. Teka,
Correct, at sana talagang alam ko nagkaroon na sila ng series na together 'di ba, sana mabigyan talaga sila ng isang malaking serye katulad din ng, ah, binibigay sa DonBelle para naman kasi yung mga fans nila matuwa naman, na bigyan talaga ng malaking project ang KDLex.
Mm-mm. Masundan, oo. Yeah, mm-mm. At marami silang fans, sa totoo lang.
Correct, oo. Alam mo 'yan, nararamdaman mo 'yan, 'di ba?
Dati hindi ko, yes, dati hindi ko sila maramdaman, pero ngayon, ramdam na ramdam ko na ang kdlex.
<laughs> Ramdam na ramdam. Kung kailan naman hindi sila nagpaparamdam,
yun nga, walang
Oo.
naramdaman mo sila.
project.
Correct.
Pero di ba ito, si K D Estrada at si Alexa, nagsimula po ang kanilang love team nung parehas silang naging housemate ni Kuya.
<laughs>
Di ba?
Yeah.
Sa bahay ni Kuya, na si K D Estrada, parang siya pa yung naligaw kay Angie, tama ba?
Oo, correct.
Salvacion,
Salvacion, yes magan
Mm-mm.
na parang binasted, di ba?
Na eto naman si Alexa ay nakababatang kapatid lamang ang turing kay K D at 'tong si K D nung una ay Ate Alexa pa ang tawag kay
Nate.
Oh,
Alexa.
Pero,
akalain mo yon.
Akalain mo 'yon, 'di ba?
hindi mo naman talaga masasabi talaga yung,
Mm-mm.
Oo.
yung, ano, yung kaganapan ng puso kapag ka na-inlove ka, kahit mas bata, parang ngayon eh, di ba?
Ano lang naman, parang mga two years lang naman ang ano,
Konti two years, oo.
Ilan, ilan?
Two years.
two years
Diyos
Hindi naman
lang.
ko, two years lang naman pala.
nalala yung edad. At bagay na bagay naman sila na isa sila sa pinakasikat ngayon na love team sa A B S C B N, di ba?
Mm-mm. Correct.
Napanood nga namin ni Mildred yung aray-aray na aray, ah, walang aray, di ba?
Walang aray.
<laughs> Napanood
Oo. <laughs>
Aray, aray.
namin yung kanilang walang aray na play. Ang husay-husay nila, live na live yun, ha, di ba?
'Di ba sabi mo pa nga nung nakaraan, "Ano ba yung stage play na 'yan, yung yung walang kasakit-sakit," sabi mo.
<laughs> Basta yung walang
<laughs>
Sabi ko walang aray.
aray.